Tay, ano nga ni, ano, ano mo? Ngaran?
Efren.
Efren.
Efren Binida Picolados. Pero ang, ang tawag sa akin dito, Tatay Pilay.
Taga, pirang taon na ika tayo nagtitindang ano?
Matagal na. Kargador, ang trabaho ko noon, kargador. Tapos, nung mahina na, mahina na ako sa ano, hindi ako makakaya mga mabigat. Ang tangi ko naisipan na magtin, magtinda ako ng isbuko. Kaso lang, habang ako naglalakad, nabanggan ako ng kotse.
Gwapo na. Gagagang ko ika.
<laughs> Hindi na, wag na, wag na, wag na.
Ay, kumagayin paggawa. Yan.
Wag na. <laughs>
Eh, kay bukan mo pa yun. Siram? <laughs> Mag, ngayon, ilang ilang pieces yung bibilin mo na ano?
Ano, trenta.
thirty.
Mm.
So, magkano yung isang ano?
five hundred ten.
five hundred. Isa-isang itlog, may, may, ano ka naman, may konting
Mm.
uh, dilensya.
Oo. Nasa mga two hundred ba ng dilensya niyan? Kung minsan wala man kong puhunan, eh, alsada sana. Kung minsan mamuhunan ako.
Ika, ika, nga ni, isipan mo ah, i, di ba balot pang pakusig sa tuhod?
Mm.
Tapos, ika, ika nagsusupply sa kusig sa tuhod. Ka mga tao daw ay kapilay. Na kukuha mo diyan. Ipilay ka, pero abolot di ba, pang pakusig sa ano?
Mm.
Pang pakusig sa tuhod. Ika daw pilay. Parang ika sa kuwa, ika source kadtong kusog.
At saka nung gumaling na ako, sa lupit ng kapalaran, habang ako'y naglalakad, nabanggan ako ng motor. Tuloy akong na-disable. Nahirapan ako noon, ma hindi ako makaano, hindi ako maka, hindi ako makatindog. Hindi makatagal, nakahiga sa para akong, gusto ko, gusto ako magbigti. Ang isip ko noon, gusto ko magbigti kasi naawa ko sa pamilya ko na naghirap mag-alaga sa akin.
Pa, pa, payaba kita sobra. Ate, inalagaan mo ako nung baby pa ako.
Ang, ang lagi kong isabi sa igin ko na sana butihan yung pag-aral para makatapos siya kasi wala akong ibang ipagmana sa kanya, kundi patapusin lang siya.
Bago ka umalis, kumakain ka na ng ano mo?
Eh, hindi pa.
Pa, saan ka kumakain?
Pag-uli.
Ah.
Balut!
Balot!
Si Papa kasi tapos ako, sabay kami kumakain. Babakal siya isurang pambalong sa akin, tapos isurang nganot na gabi. Mikbakaliya.
Uwi na ako. Alop ng igin ko. <laughs>
Nasanay ka pag pag-agi sa sentro. I love you pa.
Kahit, kahit hinihila ko yung tiil ko maglakad, ikot ko yun ang Nabua, Diversion, Baao, Kairiga. Lalakarin ko yan doseng oras bago ako makarating sa Iriga. Pauwi naman sa San Jose. Yung mag-ina ko ang inspiration ko, handa ako, handa ako isakripisyo sa sarili ko, makatapos lang sa pag-aral.